Yan, dito naman tayo sa bundok, no? Nagpapapahangin, kasama natin mga pusa. So yun na, i-update ko lang yung ginagawa natin na maliit na babuyan at mga manok, at may improvement na. At yung kinuhanan ko ng variety na yon, yung variety ng baboy is large white saka Durox ang variety. So ito yung papakita ko sa inyo. So bago ang lahat, baka gusto nyong subaybayan yung channel ko at pakipindot na lang yung dyan sa gilid na bell button saka subscribe naman kung pwede. So ito na yon ang video natin.
Cute kayang gitudlo ko kagabi, no? Dako, no?
Gamay diferensya sa tong gikuan ko sa Santa Cruz una ba?
Dako-dako ko pagkanayon.
Bayi itong kambang, no, na brown.
Laki, bayi. Damo abi bayi ni. Lima lang ang laki sini. Pareho laki man yun.
Laki gani amo nang gintanaw ko sa Facebook kagabi eh.
Bayi itong duwa, ma.
Ha?
Bayi itong duwa ka kabang na brown.
Ikaw eh. Nami man. Ganahan. Ganahan ko raw nang guyatan niya kasi ba lalaki.
Ara, sa puti na yun.
Sigurado ako gini iya pabor mo makaya mo na.
Amo nang gano ko kagabi mo.
Oo, ito na na problema basta. Basta i-sure lang ko. Ay, hindi man ka ginawa.
So dito, after 1 month, kinuha na natin siya sa nanay niya at iniwalay na. So dito na natin nilagay sa housing at yan sila, tatlong piraso ang kinuha natin doon kay ano, kay Ma'am Escondi.
Yung variety ng baboy na yan. So malalaki rin yung mga baboy niya at tamang-tama rin sa size ng pangbenta natin sa market. Soon, kung makakuha tayo ng magandang production dito sa baboy na to. Ayan, no? Ang lulusok ng mga baboy, mga biik. So drinay feedings lang namin muna yan, yung unang pakain namin. Tapos pag malakas na sila kumain, so i-wet feedings na naman natin siya pagkatapos. Okay, so dito naman sa labas, ito marami pa tayong gagawin dyan at maluwang pa yan. Marami pang magawa tayo na project dyan sa area na yan. Diyan nakita nyo, okay, yung mga nagtatakbuhan, yung mga pato natin, saka mga manok, sa mga sisiw na manok yan. Oh, ang gaganda tingnan. Ang tataba. At yan, may mga aso rin tayo dyan. So mayroong nagbabantay dyan sa area natin. At ang nagbabantay dyan yung kapatid ko. At kasama yung si Ashley, yung anak niya sa asawa niya. So sila yung nag-aalaga dyan sa mga hayop dyan sa bukid. So at makauwi tayo, mabisitahan natin yung area na yan. At marami pa tayong gagawin dyan sa housing na yan para matapos.
D B D.